Ang kwentong ito ay batay sa mga salaysay, paniniwala at kwentong bayan na nagmula sa iba't ibang mamamayan ng bayan ng Romblon. Layunin lamang nitong magbigay aliw, magpabatid ng kasaysayan at kultura ng kababalaghan sa nasabing lugar at hindi ito dapat ituring na ganap na katotohanan. Sa gitna ng kumikislap na karagatan ng Sibuyan Sea, matatagpuan ang lalawigan ng Romblon. Isang tahimik ngunit misteryosong paraiso sa gitna ng Visayas. Kilala ito sa mga marmol, malilinis na dalampasigan at mabubuting tao. Ngunit sa likod ng kagandahan nitong tanawin ay may kwento ng kababalaghan, mga nawawalang barko at mga nilalang na hindi umano galing sa mundong ating ginagalawan. Isa sa pinakakilalang kababalaghan ng Romblon ay ang mga barkong bigla na lamang nawawala sa kalagitnaan ng dagat, lalo na sa bahagi ng karagatang naghihiwalay sa Sibuyan, Romblon at Tablas. Ayon sa mga mangingisda, may tinatawag silang bungtod ng mga anino. Isang bahagi ng dagat na tila walang hanggan ang lalim. At dito raw madalas mawala ang mga bangkang hindi na kailanman nakikita pa. Maraming taon ang nakalipas, isang barkong pangpasahero raw ang lumubog malapit sa bahagi ng Barangay Sawang sa Romblon Island. Ayon sa mga nakasaksi, bago pa man lumubog ang barko, isang kakaibang liwanag ang nakita sa ilalim ng tubig. Parang apoy na kumikislap at tila umaakit sa mga tripulante. Makalipas ang ilang sandali, tila nalunod ang buong barko kahit wala namang malakas na alon. Hanggang ngayon, sinasabing may mga mangingisdang nakakarinig ng sigaw at awit ng mga nawawalang pasahero tuwing kalaliman ng gabi. May ilan pang nakakita ng barko na parang lumulutang sa alon. Ngunit kapag nilapitan, naglalaho ito na parang usok. Sa kabundukan naman ng Sibuyan Island, partikular sa Gunting-Gunting Mountain, may mga kwento ng mga diwata na nagbabantay sa kagubatan. Sinasabing hindi basta-basta pinapapasok ng mga diwata ang mga banyaga o mga taong walang galang sa kalikasan.
May isang kwento tungkol sa isang mountaineer na nawala sa kabundukan. Ayon sa mga kasama niya, huli nilang nakita ang lalaki na sinusundan ang isang magandang babae na nakasuot ng puting bestida. Walang yapak at tila kumikislap sa ilalim ng araw. 3 araw ang lumipas bago siya natagpuan. Buhay, ngunit wala sa sarili. Paulit-ulit niyang sinasabi, "Ang ganda niya, pero malamig ang mga mata." Mula noon, pinaniniwalaan ng mga taga-Sibuyan na ang bundok ay tirahan ng mga diwatang tagapangalaga at kapag sinira mo ang kabundukan, maaaring ikaw ay mawala o mawala ng bait. Ang isa pang alamat ay tungkol sa isang engkantong marino na sinasabing nagpapakita sa mga dalampasigan ng Romblon Bay. May mga mangingisdang nagkukwento na nakikita nila ang isang lalaking nakasuot ng lumang uniforme ng marino, basang-basa at may dalang lumang lampara. Ayon sa kanila, naglalakad ito sa dalampasigan tuwing hating gabi. Naghahanap ng kanyang barkong hindi na nakauwi. May ilan daw na nakasunod dito at napunta sa gitna ng dagat nang hindi nila namamalayan. Isa ang mangingisdang si Caro Perto na halos isang araw na wala sa dagat. Nang matagpuan siya, puro lamig ang kanyang katawan at may mga marka ng mga tali sa kanyang kamay, tila ba galing sa lubid ng barkong lumubog. At dito rin sa isla ng Romblon, merong isang maliit na isla na tinatawag ng mga lokal na Isla del Silencio. Ayon sa mga matatanda, dito daw dinadala ng mga kaluluwang nalunod ang kanilang mga sarili upang magpahinga. Walang nakatira dito at kapag may nagtangkang magkampo sa isang gabi, naririnig nila ang paglalakad ng mga taong hindi nila nakikita, mga yapak sa buhangin at mga boses na humihingi ng tulong. Isang grupo ng mga kabataan ang nagtangkang magbakasyon dito noong dekada 90. Sa unang gabi pa lang, isa sa kanila ang biglang nawala. Nang matagpuan ito kinabukasan, natagpuan siyang nakaupo sa tabi ng dagat, nanginginig at bulong ng bulong.
Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan ang mga kababalaghan sa Romblon. Totoo man o hindi, ang mga kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na may mga bagay sa mundo na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Mga misteryong humahalo sa hangin, sa dagat at sa mga bundok ng ating bansa. Ang Romblon ay hindi lamang isla ng marmol at ganda, kundi isang lugar na humihinga ng hiwaga at kababalaghan. Isang paalala na ang kalikasan, kapag hindi nirerespeto, ay may kakayahang magtago ng mga lihim na hindi lahat ay dapat tuklasin. Maging mapagpakumbaba sa harap ng kalikasan. Ang dagat at kabundukan ay may sariling buhay at may mga nilalang na matagal nang nagbabantay dito. Galangin ang kanilang tahanan at igalang ang mga alamat na humuhubog sa ating kasaysayan.